Hello guys, I'm Coach Lyn Mato. I am a single mom of three children at sa kasalukuyan nga po, isa po akong nanay na nasa bahay lang. Ang pinagkakaabalahan ko po is sari-sari store. So, bilang isang nanay ng tatlong mga anak, eh talaga naman pong mahirap yon para sa akin. At nagpapasalamat po ako dahil andito si Partner Beaudina. Katuwang ko po siya sa hanap buhay para po kami makasurvive sa pang-araw-araw. So, ipinagdarasal ko po kay God na dumating yung pagkakataon na sana bigyan po ako ng magandang opportunity para naman po mapatunayan ko sa aking sarili at maitaguyod ko po ang pangangailangan ng aking pamilya at makatulong po sa aking mga kamag-anak, angkan na mga naghihirap din po. Kaya ipinag-pray ko po kay God at ito na nga po, dumating si Coach Leo. In-invite niya po ako na mag-join sa Livegood. So, in-explain niya po sa akin yun. And then, naunawaan ko naman po at kaagad i-grinab ko na po yung business dahil alam ko ito po ay may patutunguhan. So, kinabukasan po, nag-join ako. And then, after 2 days, naging bronze rank po ako dahil nagkameron ako ng dalawang downline. At hinataw ko lang po tuloy-tuloy yung business at hindi po ako nagdadalawang isip pa o panghinaan man. Tinuloy-tuloy ko lang po siya kahit alam ko bago lang po ako, wala pa po akong alam talaga. I-share ko lang po yung ating landing page, yung aking website. Dahil meron po tayo niyan once na tayo ay nag-join na. I-share ko po yun sa aking mga kaibigan at awa ng Diyos may mga nag-join naman po. So, after 2 weeks po, naging silver rank po ako dahil nagkameron po ako ng 20 downlines. At weekly po, may income po ako syempre dahil syempre sinipagan ko po mag-invite. Kaya weekly po, may income ako. Una po is 6,000 dahil bago pa lang po. Hanggang palaki ng palaki hanggang naging 8,000 na po a week. So, ngayon po, 1 month na po ako sa Livegood. Kaya thanks God, nagkameron na po ako ng 39 downlines. So, how much more kung tatagal pa po tayo at patuloy po natin gagawin si Livegood po is libo-libo pong mga downlines ang darating sa atin. Kaya dapat ngayon pa lang po ay as paghahandaan na rin po natin. Ano po? At sa mga nanay, naghahanap po ng magandang company, murang product at kitaan, andito na po si Livegood. Ito na po yung tamang opportunity para sa atin. At habang tinatrabaho po natin siya, kapiling pa natin ating mga mahal sa buhay. So, sa Livegood po, makakasiguro po tayong world class na at 100% legit na legit yung ating company. At sa team naman po na maaasahan, andito lang po ang Team Great Life. Talagang full support po sila sa atin. Sa Team Great Life po, pinamumunuan nila Coach Marvin, Coach Norvin at Coach Leo. Magkakameron po tayo dito ng free training online, free marketing tools, and then free chatbot. At syempre, yung ating exclusive team support na lagi lang po silang nakasuporta sa atin oras na ating kakailanganin. Okay po, thank you. See you at the top.